Maayong buntag sa akong mga kababayan, no, diri sa Cebu ug sa atong mga kababayan sa tibok Visayas ug sa Mindanao, no. Maayong buntag sa inyo tanan. Ang atong hisgutan karon, mga kababayan, no, mga amigo, mga amiga. Maayo ang atong hisgutan karon, no, kay sa mga networker karon, no, mga professional networker, no, nga dugay na sa industriya ng networking business o networking, network marketing, ug sa mga bag-o pa lang, no, or nagplano pa lang nga musulod ani nga negosyo. There are several reasons why a person have the interest to join network marketing. And one of the reasons na i-discuss nako sa inyo, mga kaibigan, no, mga amigo, mga amiga, no. Kung ikaw nasa Visayas karon, pasensya na sa ating mga kababayan nga Tagalog, no. Ang akong video akong gamiton lang karon is Cebuano. Kay very important, no, masabtan sa atong mga kababayan, no, nga taga Cebu, no, ug taga Visayas, masabtan nila ug ma-explain ako sa ila kung unsa man gyud ni nga mga butang, no, mga butang, mga bagay-bagay sa industriya sa networking nga daghan man nga mga tao nga nagka-interest ani nga mag-join, ug kadtong mga dugay na nga na-appreciate pod nila ang kani nga butang nga that's why nagdugay sila sa industriya sa networking. Now, karon pag atong hisgutan karon nga one of the reasons, mga kaibigan, no, mga kaibigan, mga kababayan, one of the reasons why people join network marketing or network business is yung compensation plan. Daghan diha, daghan kaayo nga atong mga kababayan, no, nga mga Bisaya sa Mindanao o sa diri sa Visayas o even ngadto sa Manila, no, nga mga networker na. The reason, one of the reason, one of the major reasons why nag-join gyud ta sa network marketing, it is because of the compensation plan. Okay, kung unsa unta nga or paano ta kumita or unsa ang mga sistema nga kita mukita sa negosyo sa network marketing. Importante kay na ang compensation plan. So although naay uban nga mga rason nga nag-join sa network marketing, pero in this video, mga kaibigan at mga kababayan, ang ato lang i-focus kining usa ka butang na daghan gyud nagka-interest, and this is all about compensation plan. Because there are a lot or many companies claim that they are very generous pag dating sa kuan, compensation plan. Yes, we cannot do about it because that is their reasons, that is their way of reasoning, that is their way of convincing people to really join their company. That's why they claim, no, na they are very generous, no, pagdating sa compensation plan. Now, That's why in this video, ato yung hisgutan, mga kababayan kong bisdak, no, dinhi sa Cebu og labi na dito sa Mindanao, unsa man tong mga klase nga mga types, no, mga types of compensation plan sa mundo sa network marketing. Una, naa diha ang unilevel compensation plan. Naa pod diha gitawag na startup compensation plan, naa pod diha matrix compensation plan, naa pod diha multi-level compensation plan, naa pod diha hybrid compensation plan, ug naa pod diha ang binary. Again, naa pod diha ang binary compensation plan nga sa pagkakaroon, no, mao nay pinaka-famous, pinakasikat, pinaka-famous, pinakasikat na compensation plan nga daghan gyud ang mga negosyante, no, mga professional network builder nga nagka-interest pag ang imong kumpanya nag-offer og binary compensation plan. Now let's get deeper on this kind or in this type of compensation plan na gitawag nato binary compensation plan. Kay there is one particular company, mga amigo, mga amiga, no, mga kay kababayan akong bisdak. There is one particular company that I really appreciate. I was really amazed because their compensation plan is binary. Okay? So that's why in this video ato yung tuki-tukion, hisgutan nato kining binary type of compensation plan. Unya kini nga kumpanya, mga amigo, mga amiga, naa pod sila gitawag na not only they are binary, no, their compensation plan is binary, naa pa gyud sila gitawag na for me, ako siyang i-describe nga fast track or program. Ako lang siyang gi-describe, no, although lain ang pangalan ana nila, naa gyud na siya lain nga title sa ani nga company, pero as I describe it, I would say na it is fast track program for a person who will join this particular company. Unsa man ni, mga amigo, mga amiga? Kini gitawag nila, akong tawagon na lang fast track, pero naay lain nga pangalan ani niya sa kani nga kumpanya. Kay tungod makakuha lang ka in the period of pag upon joining, unya makakuha dayon ka, maka-recruit dayon ka, maka-sponsor dayon kag upat ka tao. Mga kaibigan, no, mga higala nga kamo karon nga dugay na sa network business, no. Show me a company na kung maka-recruit ka or maka-sponsor kag upat ka tao, ito ang pinakamalupit. Pinakamalupit sa pagkakaroon, ha? Sa pagkakaroon sa daghan na nga mga network company nga ako naagian, Mao ra ni akong maisulti nga grabe gyud, grabe gyud, mga kababayan. Grabe ang ilang I would say kining compensation plan nila nga kaning gitawag nako akong, the way I describe it as a fast track program. Because kung makaupat ka og sponsor within a period of, let's say, 1 month or 2 months, makaupat ka, entitled na ka og 15% sa kitaon kung ang imong upat ana mag kuan pod sila, mo undergo pod sila or ma-promote pod sila or ma-achieve pod nila, makaupat pod sila within that period. So just imagine, pinakamalupit to, kaibigan, kababayan. Kay just imagine, no, I'll give you just an example, lahatagan na to og number or numero. So that's why na-amaze ko because let us just say na naa kay na sponsor nga usa diha sa upat nga seryoso yun siya sa negosyo, una mi dako ang iyang network, okay, then a matter of time ni income na siya, let's say cumulative ni income na siya og let's say 1 million or 2 million. Ikaw nga sponsor ana, hatagan ka sa kumpanya og 15%, not one, not twice, not thrice, but lifetime. Sa tibuok nimong kinabuhi ha, basta nagnegosyo ka pa ani nga kumpanya, unya kanang tawhana nga imong na-recruit or na-sponsor nagnegosyo pod hangtod hangtod forever and ever, for as long na mukita na siya cumulative weekly antod monthly, mukita na siya 1 million, 2 million, ikaw nga sponsor niya makaangkon jud ka og 15% irregardless mo ni itong bantayan. Lahi ni siya, lahi gyud ni siya sa uban nga mga network company kay irregardless of your position and the position of your downline or tinatawag nato nga imong na-sponsoran. Kay naa man ko'y mga kumpanya nga pag pareha mo og posisyon, nag-break away na siya, wala na kay kitaon. Pero this company, malupit to, malupit to kay kabayan, kaibigan, malupit to. Kay for as long na ikaw ang sponsor ana, tawhana, unya nagnegosyo siya, naka upat pod lagi siya, unya nagpadayon siya, forever and ever, lifetime ang atong istoryahan na ni, lifetime, lifetime na ayog kay kitaon niya nga 15%.
So diha ko naluka pa, mga kaibigan, mga kababayan. Grabe. Grabe kung naa pay pinaka-generous na compensation plan, mao ni gyud ni siya. So that's why kamo nga mga dugay na sa industriya sa network business, ikaw Bisaya, Cebuano, naka sa diri ka sa Cebu or naa man ka sa Mindanao or naa man ka sa Manila, find out this company. Direct message me para atong sultian, akong idetalye kaninyo, mga higala, kung unsa man gyud ni nga klaro nga compensation plan, nganong nakasulti man ko ninyo karon in this video nga naa kay 15% lifetime. Lifetime ha, irregardless of your position and the position of your downline. Lifetime na siya. Lifetime. So that's why it is for me, it is very very generous on the part sa company being given to all the distributors in this particular company. So to know more of this particular company and to know more of this compensation plan, which is very very generous, 15% or 15% lifetime. Mura bag na kay royalty ba? Lifetime na siya. So imagine kung daghan kay mga partners under you nga nagnegosyo seryoso, na kay 15% sa ila hangtod-hangtod. Unya inheritable pa. Imo pang ma-inherit pa sa imong mga anak kung pila imong income na ang imong anak. Kumbaga naa sila pag malupit, malupit na malupit, napakalupit kay ang imong income by the time nga, let's say, ang imong anak ma-inherit nila ang imong income. Kung mo income na ka by the time na moabot man gyud ang panahon nga mawala ta, sila mismo, kung pila imong kitaon ana, sila na maka-inherit, ila ma-inherit po na. So that would be your really legacy mo na pinaka the best nga gift nimo sa imong anak. So mga higala, so to know more about this company, ikaw, para sa mga Cebuano, mga Bisaya, ano, from Mindanao ug even ikaw na karon sa Manila, keep in touch with me, direct message me, PM me kung unsa man nga company para hisgutan nato at we also welcome you to be part of this company. So once again, mga kaibigan, this is Coach Ernie saying God bless, bye for now, and mabuhay.